Pasintabi po sa mga nanonood, ano? Sugatan ang isang lalaki sa Baseco Compound sa Maynila matapos pagsasaksakin ng bote sa mukha. Ang sospek, kaibigan umano ng biktima. May exclusive report si Bien Manalo.
Sa video na ito, makikita ang isang lalaking duguan na may sugat sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha. Ang lalaki, sinaksak pala ng basag na bote sa Baseco Compound sa Maynila. Sa investigasyon, away sa sugal ang pinag-ugatan ng saksakan.
Yung hong ating uh, suspect, eh, kumakain ho yan, kumakain. And then, ito hong victim, eh, pinipilit niya hong magsugal. Magkarakros sila. Nagpang-abot po sila, nagsuntukan po sila. Ito palang ano, ito palang ano, suspect, eh, inabangan yung hong victim. Without any, ano na ho, uh, reason na, sinaksak niya ho ngayon tong ano, itong biktima.
Napag-alaman na magkaibigan pa ang dalawa. Sa record, ito na ang ikalawang beses na makukulong ang sospek.
Itong ano, itong biktima at saka yung suspect, magkababata sila. Magkababata sila. At uh, matagal na sila magkakilala. Itong suspect natin, meron siyang uh, previous na ano na pagkakakulong sa ibang kaso naman.
Aminado ang sospek sa nagawang krimen na nahaharap sa kasong frustrated murder.
Di po ako nakapagpigil sa sarili ko na ganun na nangyari po, na ano po ako ng bote sa ano. Nagsisisihan ko rin po. Kahit din po, di rin po ako makatulog dahil sa ginawa ko rin po. Nanghihingi po ako ng dispense, pero alam ko hindi po nila ako mapapatawad.
Pero desidido ang biktima na ituloy ang kaso.
Itutuloy ko po yung kaso dahil dahil hindi po ako, naabala rin po kasi ako eh. Naperwisyo po yung mga ate ko. Kamag-anak ko po. Sana po hindi na lang niya po ginawa to para wala, wala po siya pinagsisisihan ngayon.
Paalala ng otoridad sa publiko.
Dahil ho sa sugal, pati yung mag-best friend ay pati yung magkaibigan o matalik na magkakaibigan, eh, nagkakaroon ng awayan. Tigilan ho natin yung pagsusugal at lalo na ho, kung ayaw naman ng taong niyayaya mo o ayaw naman ng ibang uh, magsugal, huwag natin silang pilitin.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.